Matapos ang pagpanaw ng dancer-choreographer na si Ann Feliciano, isa na namang pangalan mula sa ginintuang panahon ng pelikulang Pilipino ang tinawag ng Maykapal, si Patrick dela Rosa. Isang umaga sa California, ikadalawamput pito ng Oktubre, Philippine Time, tahimik siyang binawian ng buhay sa piling ng kanyang pamilya. Matagal na niyang nilabanan ang kanser, isang laban na pinatatag ng tapang at pananampalataya, ngunit tinamaan siya ng pneumonia habang nasa bakasyon, at doon na niya tinanggap ang kanyang huling pahinga. Bago siya naging bahagi ng kasaysayan ng pelikulang Pilipino, si Patrick ay simpleng close-up commercial model lamang, ang ngiti niyang simbolo ng kabataan at pag-asa. Pero sa mata ni Mother Lily Monteverde, nakita ang bituin sa kanya. Mula roon, sumikat siya bilang sexy at action star ng dekada otsenta, isang mukha ng tapang, alindog, at alon ng panahong iyon. Ginampanan niya ang iba't ibang papel sa pelikula, minsan bida, minsan kontrabida, ngunit laging may puso. Sa pelikulang Shame, kasama ang yumaong Claudia Zobel, at sa Hindi Ka Nasisikatan ng Araw, ipinakita ni Patrick ang lalim ng kanyang talento. Ngunit gaya ng maraming artista, dumating ang oras ng paglipat ng yugto, iniwan niya ang kamera, pinili ang tahimik na buhay sa Amerika, at doon naging real estate broker. Hindi niya iniwan ang dangal at kabab ang loob kahit sa ibang lupain. Noong taong dalawang libo't apat, formal na sinampahan ng kasong rape sa Quezon City Regional Trial Court ang dating aktor at nooy board member ng Oriental Mindoro na si Patrick dela Rosa. Ang kaso ay isinampa noong ikalabindalawa ng Oktubre, at ayon sa ulat, walang inirekomendang piyansa laban sa kanya sa ilalim ng Article two hundred sixty-six A ng Revised Penal Code. Batay sa mga lumang ulat ng programang Star Talk noong ikalabing-anim ng Oktubre taong dalawang libo't apat, nakapiit pa noon si Dela Rosa sa Station seven ng Quezon City Police Station habang nasa proseso pa ang kanyang kampo sa pangangalap ng mga testigo. Sa panayam ng Star Talk kay Attorney Romeo Gonzales, abogado ni Dela Rosa, sinabi nitong bago sila makagawa ng sagot o anumang hakbang sa depensa, kailangang makausap muna nila ang mga taong nasa lugar nang mangyari ang insidente. Ayon sa abogado, naganap umano ang insidente sa isang birthday party na ginanap sa isang kondominium sa Cubao noong gabi ng ikapito ng Oktubre, kung saan nakisali si Dela Rosa sa kasiyahan. Base sa reklamo ng isang bente anyos na babae, dakong alauna ng madaling araw matapos ang inuman ay nagising umano siya ng walang saplot at nakita si Dela Rosa na kinukubabawan siya. Sa ulat ng unang hirit noong ikawalo ng Oktubre taong dalawang libo't apat, isang nakatira sa kalapit na kwarto ang nagsumbong sa mga gwardya matapos marinig ang sigaw ng biktima, na agad namang sinaklalahan ng kanyang mga kaibigan.
Ayon pa kay Attorney Gonzales, labis na naapektuhan ng kanyang kliyente habang nakakulong, madalas daw itong manatili sa loob ng maliit at mainit na selda, aniya, dahil naaawa na siya sa sarili niya at pakiramdam niya ay hinusgahan na siya ng publiko. Binigyang diin din ng abogado na sa ilalim ng batas, ang isang akusado ay itinuturing na inosente hangga't hindi napapatunayang nagkasala. Dahil dito, umapela umano si Dela Rosa, lalo na sa media, na igalang ang kanyang karapatan at huwag siyang husgahan nang wala pang desisyon ang hukuman. Ang kasong ito ay isa lamang sa mga kontrobersyang bumalat sa buhay ng dating aktor bago siya tuluyang lumipat ng pamumuhay sa Estados Unidos sa mga sumunod na taon. Sa dulo, bumalik siya sa piling ng pamilya tahimik, mapayapa, at puno ng alaala. Ang buhay, tulad ng pelikula, ay may simula at katapusan, ngunit ang mahalaga ay paano natin ginampanan ang ating papel habang tayo'y nasa entablado pa. Si Patrick dela Rosa ay nagpapaalala na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa tagal ng kasikatan, kundi sa kabutihan at tapang na iniwan sa puso ng mga nakilala niya. Hanggang sa muli, Patrick, salamat sa mga alaala.